So preparasyon natin ito sa pag, uh, paggawa natin ng uh, concrete post. Bago natin ilagay yung molder natin ng concrete post, lagyan muna natin ng painsan yung uh, paglalagyan niya para para plain po siya at uh, maganda po ang quality sa kabila, no? Yung uh, paggawa niya. So ito po ang preparasyon ng uh, preparasyon sa paggawa ng uh, concrete post. Ayan, tingnan ninyo sila ni Kuya. Ganyan po ang uh, preparasyon nila. So painsan muna ang ilalagay, no? Para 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 siguraduhin natin na ang uh, flooring natin ay pantay, yung uh, pantay siya. Tapos uh, bago natin na uh, bago natin lagyan ng uh, bago natin lagyan ng concrete ang ano natin, pahiran muna natin ng uh, ano use oil, yung use oil ng uh, tricycle. Ayan, nilalagay diyan. Use oil uh, ng tricycle, nilalagay diyan sa lahat ng uh, molder. Paglalagyan nila yan diyan. Ayan, so kailangan lagyan lahat, kailangan naka naka-use oil lahat 'yon. Kailangan naka-use oil lahat, tapos naka-use oil lahat para pagtanggal natin sa pagtanggal natin itong molder ay hindi siya didikit at uh, makinis po ang ano, makinis po ang ating uh, concrete post. So ayan, napaka napaka-informative po ito nga video natin. So paki-share and like, paki-share na lang po ito yung video natin para mas marami pa tayong uh, matutulungan at uh, marami pa tayong uh, tawag dito uh, uh, natutulungan ng mga businessman o yung mga nagbabalak na magbi-business. So ayan sila ni Kuya. Preparasyon po yan ng uh, ano natin, uh, paggawa ng uh, concrete post, no? Ayan, yung flooring natin, lagyan muna ng uh, painsan para pa, siguraduhin natin na plain at uh, plain yung flooring at hindi uh, kurba-kurba yung uh, quality ng ating uh, concrete post. So ayan, kung makikita ninyo yan, ayan sila ni Kuya. Dito naman sa kabila, si Kuya ay nag, nag uh, naglalagay ng use oil, no? Nag, uh, nagpipaint siya ng use oil. Use oil po ang ginamit dito, use oil ng sasakyan, use oil ng mga motor, use oil na basta kahit anong vehicles na use oil pwede nating ipahid. Yan ang uh, ipapahid natin, ipipaint natin dyan sa molder para panatilihin natin uh, hindi didikit yung mga concrete post at uh, makinis siya sa pagtanggal natin. Ayan. Sila ni Kuya. So kukuha na natin ng uh, video ito uh, bago uh, bago magsisimula, no? Bago sila magsisimula. So ayan ang preparasyon dito ng uh, ano natin.
Ayan. So, hindi pa sila nakapag-masa. Uh, So, mamaya, hintayin natin na makapag-mix uh, sila ng uh, ano. Tingnan natin kung ilang uh, post ang ma magagawa nila ngayon. Ilang poste kaya magagawa ninyo ngayon? Ha?
Hindi lang sa kuwan. Fabricate.
Ah, oo, sa matting natin. Depende sa matting na natapos. Ilan na ba yung matting na natapos natin ngayon? Ha? twenty? Ayun. So, ito nga pala, dito na, dito nga pala sa Jem Hardware and Concrete Products po ito sa Canitoan. Ito yung bagong factory natin dito na binuksan, no? Do, mayroon ng ano doon do, yung tapos na na ano, tingnan mo. Yung tapos na doon, nandun sa labas. Tingnan mo yung tapos na na ano, para di na kayo makapag-umpisa na kayo kaagad. Ayan. So, kailangan natin yung uh, ano natin, no? Kailangan natin lagyan ng uh, asite. So, ito po ang uh, complete set ng ano natin, uh, concrete post na concrete post na four by four by uh, eight feet, no? So, ang gagawin natin dito, dahil uh, seven feet lang ang gagawin natin dito, mayroon tayong hanggang dito lang po siya, ito, ito. Hanggang dyan lang siya. So, nilalagyan natin ng nilalagyan natin ng uh, pangkundim, no? Ayan. So, pagkatapos ng painsan, lalagyan ng sako siya. Ayan, lalagyan siya ng sako. Kailangan mayroong sako dahil uh, para makinis, no? Makinis ang ano niya. So, ganyan. So, painsan. Painsan ang ilalim. Sa, sa ibabaw po ng uh, sa ibabaw po ng painsan, kailangan natin lagyan ng sako para maganda ang pagkakagawa po ng ating concrete post. Okay? So, ayan. So, tingnan natin dito kasi ililipat na nila dito yung uh, concrete post natin. May lipat na po nila yung uh, ano natin. Ililipat na po nila yung uh, ayan. So, tingnan natin ang paglalagay ng uh, ano dito. Paglalagay ng uh, matting art. Ayan. So, yung matting art natin, yan lang po yung matting art natin. Tingnan natin yung mga matting. Tatlo po ang naka horizontal natin. Ang naka-vertical natin, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walo po ang naka-vertical natin. Ayan, oh, kung nakikita ninyo. So, uh, eh, ano po natin, i-focus po natin. Ayan. So, balik tayo dito. Si Kuya nandito. Ayan.
Okay. So, hinihintay natin na matapos si Kuya doon yung ano niya, concrete, uh, yung pag uh, pagpipintura ng ano, pagpipintura ng uh, molder natin. Ang gamit po dito hindi pintura ha. Ano po, use oil po ito. Ayan, use oil. Use oil po ang ginamit natin dito, no? So, ayan, kung makikita ninyo yan. Ayan, so malapit na po nating matapos pag uh, paglalagay ng use oil. Uh, ikakabit na po natin yung uh, mamaya, bubuhatin natin to, tapos ilalagay doon yung uh, ano, ilalagay dito yung uh, matting art ng uh, concrete post natin. Ayan. So, napaka-informative po yung uh, napaka-informative po yung video natin. So, paki-share na lang po ito. Sa mga hindi pa po nakapag-follow and likes ng uh, uh, social account natin, follow na po kayo sa Jem Hardware and Coco Lumber Balulang Branch, Jem Hardware and Coco Lumber Canitoan Branch, Jem Hardware and Coco Lumber uh, Tambo Macasandig Branch, Jem Hardware and Concrete Products Canitoan Branch, at saka yung uh, personal uh, Facebook account natin, Felix Tan Pagikan Junior, at saka yung YouTube channel natin, Felix Tan Pagikan Junior, at saka yung Instagram natin, Felix underscore Pagikan two thousand. So uh, follow na po kayo, subscribe na po kayo. Please do share, like, and comment sa ating mga social accounts, sa ating mga video, para mas uh, para mas uh, marami pa tayong mga matutulungan ng mga tao na mga magbi-business o mga nagbabalak mag-business or mga nagbi-business na or kukuha pa lang ng mga idea. So ayan, lalagay natin dito. Ayan, pinapaatras yung ano. Ayan, tapos uh, bubuhatin na po nila ni Kuya para sa paglalagay ng ano, paglalagay natin ng uh, paglalagay na natin ng uh, molder. Ayan. Kini din, doy.
Ayan. So uh, tingnan natin ang pag, uh, pagbubuhat nila. So medyo ano po siya, kailangan nating uh, kailangan nating uh, lagyan ng uh, tali yung ano natin. Kailangan natin uh, lagyan ng tali kasi
Domingo ba lang sa Domingo. Sino nakita diya natin?
kailangan natin ng lagyan ng tali dahil uh, pagbuhat nila uh, nahulog po, no? Nahuhulog siya. So kailangan natin na uh, talian siya dahil medyo uh, medyo maluwag pa yung ano natin. Kasi bago pa lang po ito. Uh, this is our uh, unang uh, unang uh, ano pa lang po natin to, unang uh, gawa, ano, unang gawa natin to sa molder natin ngayon na bagong molder at saka dito sa bagong uh, factory natin. So busy po dito si Kuya sa isa dahil uh, gumagawa po si Kuya dito ng ano, hollow block naman po ang ginagawa niya dito. Yung iba naman nagkakarga, nagde-deliver ng uh, hollow block. Okay? Nagde-deliver ng uh, hollow block. So ayan.
Out guys.
Ayan si Dodoy, bumalik na si Kuya Dodoy dito.
Burlasoy katong timpla sa expire sa tuyo.
Ayun, binuhat na nila. So tingnan natin, nabuhat na po nila, no? Binuhat na po nila yung uh, molder. Ayan, tingnan natin kasi naglalagay na po sila ng uh, ano, nilalagay na po yung molder sa tawag dito. Ayan.
Gwapo gyud na welding yo. Dikit ba kay lusod kayo?
Ayan.
Down.
Ayan.
Yan ang yan, alsa, alsa.
Ayan. Ah, kasi ah, bago pa lang po itong molder natin kaya hindi pa nila. Ayan, oh, mayroon pa isa na ano. Yan oh, isa dito sa kabila. Ayan. Yan, yan, sige. Oh, see? Sa una lang yan. Sa una talaga dahil uh, bago yung uh, molder natin, kaya medyo ano pa sila, no? Mm, kasi yung ba ang dati nating frame ay uh, hiwalay-hiwalay yun eh. So ito naman ay uh, ito ang maganda, oh. See? So ito, ready na po natin itong uh, lagyan ng ready na po natin lagyan ng uh, concrete mix, no?
concrete mix na ano, yung uh, masa niya. Ayan, so ready na po natin siyang lagyan. Ayan. So panatilihin, tinitingnan nila, sukatin ninyo yung ano natin. Sukatin ninyo, magsukat kayo kung seven feet na po yan. Nasaan yung steel tape ninyo? Ayan, yung steel tape nila. Nasaan yung steel tape ninyo para si masigurado natin na ayan. Sige, sukat. Sukat doon. Sukat kayo doon. Sige, hawakan nyo doon. Ayan. Tingnan natin kung seven feet. Ayan, oh, tingnan natin. Ayan, oh, seven feet. Okay. seven feet po yan. Okay, dito sa kabila. Sukat kayo dito sa kabila. Para siguraduhin natin na seven feet parehas. Saan? Ayun, seven feet. Okay. So, uh, magmi-mix na po tayo. Okay. So, okay na yan. Ready for mixing na po yan. Kuya? Ayan. So, ready for mixing na po yan. So, maya-maya, uh, magkukuha uh, tayo ng uh, video maya-maya sa paglalagay nila ng uh, concrete post. Okay? So, hintayin natin, idol, no? Ayan. So, ready na po yan. Lagyan natin ng uh, mix. Minasa natin. Ayan. So, kukuha tayo. Hintayin natin na makapag-masa sila para makita natin ang buong detalye hanggang pagkuha at uh, paglabas ng ating concrete post. Okay, so thank you so much, no, sa atin. Ayan. Nilalagyan natin ng painsan ng ilalom dito, no? Si, uh, para siguraduhin natin na pantay ang ating uh, concrete post at hindi siya lubak-lubak, no? Bago natin na uh, ilagay yung sako, ang nakalagay sa ilalim ay painsan kung nakikita niyo sa unang video natin kanina. So, hintayin natin na makapag-mix sila. Ayan. So, thank you so much. At hintayin natin na makapag-mix sila. Ayan. Kukuha tayo mamaya ng uh, video. Ayan. So, ito po yung uh, mix natin kanina, no? Ang minimix po natin dito sa isang sako na ano, sa isang sako na tawag dito, isang sako na Portland cement ay isang karatilya at kalahati para dito naman sa ating walong uh, concrete post. So, kailangan ang magagawa sa isang sako sa seven feet ay siyam na piraso po. Siyam na piraso, hindi pwedeng bababa sa siyam kasi malulugi tayo pagka ano. So kailangan natin ng siyam na piraso sa ano natin, sa ating uh, concrete post. So isang karatilya at kalahati. Ang karatilya natin ay ito kalaki. Okay? So tingnan natin maya-maya, maglalagay sila ng tubig dito. So ayan, tutuloy natin yung ano natin. So unang timba pa lang ito, unang timba na tubig ang nilalagay dito. Ayan.
Pilit.
Tapos uh, ngayon pangalawa, pangalawang timba sa para sa isang sako na ano, isang sako natin na Portland cement para sa concrete post. Kailangan natin dito yung uh, basang-basa yung uh, concrete post natin, no? Ma, parang uh, lugaw siya para hindi magiging ampaw yung uh, concrete post natin. So kailangan natin medyo basa siya, no? Na kailangan na na-mix at nabasa ng husto ang uh, simento at saka yung buhangin, no? Hindi natin na uh, ayan. So kailangan natin ng basang-basa siya. So ayan, uh, pangalawang timba na tubig ang nilalagay. Okay. Tapos uh, pangatlo. Pangatlong uh, ano, pangatlong timba. And, uh, timba naman hindi masyadong puno. Ayan. Okay. So hintayin natin na mag-absorb yung tubig sa buhangin, no? Ayan, pwede nang i-mix ninyo yan. Ayan. So tuloy-tuloy lang ang ating uh, tuloy-tuloy ang ating pag-cover sa ating uh, paggawa ng uh, concrete post. So yan, uh, nagmamasa na po sila diyan, nagmi-mix na po sila ng uh, ano. Tawagin niyo yung tigaga. Kinsa may nag wala day mo gi-advise? Gi-advise, tawagin ninyo. Ayan. Mayroong ano doon do, concrete uh, kuan doon, lagayan sa concrete pa sa loob. Narito butanganan og binasa sa sulod. Oh, kana. Ha? Ginagmay lang sa ug ugma mag uh, magpalit taon niya og kuan. Ayan kaysa wala. Dili na na. Kato ra mga sako sa simento. Kana kana sako. Ayan. So ganyan lang ang pag-mix natin. Ayan, pwede din yun do, yung puti, pwede din yung lagyan do. So ganyan lang ang pagpupuring natin, no? Yung puti na balde, kuya, pwede din yan. Yan. Itapon niyo yung, i-ano niyo muna yung tubig doon. Bukas, uh, bibili tayo ng uh, ano natin, timba, yung malaki. Ayan.
So, ganito lang tayo mag-pouring, no? Ganito lang ang pagpo-pouring natin ng ating uh, ating uh, concrete post, concrete post mold, no? Kailangan talaga siyang basang-basa yung uh, ano natin, no? Kailangan siya basang-basa yung uh, mix natin sa buhangin at saka ano. Dahil kung uh, dahil kung hindi siya basa, no? Uh, hindi siya masyadong na hindi siya masyadong na mix ang uh, buhangin at saka yung semento natin, ampaw ang labas ng ating uh, concrete post. So ganyan lang. Ayan, tingnan ninyo. Ganyan lang ang pagpo-pouring niya, no? Pagpo-pour ng uh, concrete natin. So paki-share na ninyo yung uh, live natin. Tingnan natin hanggang uh, huli ito, no? Tingnan natin hanggang uh, ma matatapos sila ni Kuya yung uh, pagpo-pouring nila dito sa ano. Ayan. So ganyan lang ang pag uh, pagpo-pouring. So kailangan lang talaga ng basa siya, no? Kailangan lang talaga ng basa siya sa ano natin. Ayan. Si Kuya naman doon sa kabila, yung saka ano, nag, uh, nag gumagawa siya ng matting art doon. So kailangan nila mag double time dito dahil uh, para malaki ang kita nila kasi per piraso po ang uh, bayaran nila dito, no? Hindi hindi uso dito sa amin ang arawan. Ang ano dito, per bag at saka per piraso po ang uh, gawa nila dito. Kaya sila ang sila ang nagmamanage ng oras nila. Ayan.
Okay. So ganyan lang po ang pagpupuring ng ano, mamaya-maya mamaya-maya kukuha na natin kasi after fifteen minutes dito pwede na tayong pwede na tanggalin ang ano uh, itong uh, ano natin, itong uh, molding. Pwede nang tanggalin siya. So ganyan lang po, idol, no, yung mga ginagawa natin dito. So maya-maya tanggalin na natin, mamaya kukuha tayo ng video sa kanila para tuloy-tuloy ang pagpanood ninyo hanggang uh, pagtanggal ng molder natin. Kaya ayan, so ito yung uh, unang gawa natin dito sa ating factory. Ayan. So mamaya-maya uh, kukuhanin natin ito mamaya-maya, tanggalin, tanggalin ito at uh, kukuha na natin ng video para madugtong doon sa video natin kanina. Ayan, para matatapos po siya lahat. Ayan, so thank you so much po, no? Sa kanila. Sila ni Kuya gumagawa pa doon. Ayun, sila ni Kuya gumagawa. So ito ang unang uh, gawa natin na concrete uh, post dito sa uh, factory na, sa bagong factory natin sa concrete uh, Jem Hardware and Concrete Products, uh, Canitoan Branch. Ayan, so ito yung unang gawa natin na concrete post. Okay. So please uh, follow na po kayo sa Facebook page natin, Jem Hardware and Coco Lumber uh, Balulang Branch, Jem Hardware and Coco Lumber Tambo Macasandig Branch, Jem Hardware Concrete Products Canitoan Branch, at saka Jem Hardware and Coco Lumber Canitoan Branch, saka sa ating Instagram account, Felix underscore Pagikan two thousand, at saka sa ating uh, YouTube channel, Felix Tan Pagikan Junior, at saka sa ating Facebook uh, personal account, Felix Tan Pagikan Junior Kaya subscribe and follow. Please like, share our uh, video para updated kayo kung may mga bagong video na i-upload natin. Ayan, so thank you so much guys, no?